Good morning mga kaharabas. Day five po natin dito ngayon sa ano, sa West Philippine Sea. So kanina, nakatawag tayo kay Tito Bong. Uh, nagka-connect kami Tito Bong kanina. Eh, yun, na-inform natin sila. Uh, ayos lang naman tayo dito. Uh, inform natin kung ano yung plano. Dito tayo sa Douglas ngayon. Ito po yung taguan ng mga ano, taguan ng mga barko tsaka mga bangka. Malalaking bangka kapag may sama ng panahon. Pero mamaya, ay bukas pala, pupunta kami dun sa uh, Lawak. Kasi may hilahin tayo ni, ano, ni Chase Hunter. Bago simula doon, parang ipapasa kami sa B-Bar bago hilahin sa San Jose Baul. So yun po yung plano. So uh, stay put lang tayo dito dahil wala naman tayo magagawa. Hindi tayo makakalis, wala tayong makina. Tambay lang muna tayo dito hanggang bukas. Ito. Nakasilip din.
Oo.
Ah,
Sa salamin.
Ayun oh, ayun, kita siya oh.
Wala.
Ah, kita siya, ayun. Yung flag nila oh.
dalawa, tatlo lang ano na yan, tao dyan. O, isang barko.
Ayan na.
Pinakamarami dyan, lima.
Ayan, tanong na tayo mga Chinese. Mga harabas.
So,
Oo. Yun, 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 yun.
Ah, oo, maano.
Tingin-tingin din sila sa atin.
Wala, mga barko niya.
Paisa.
Ang gaya, gano'n, ito nila ng punta nila, isa lang.
Yung flag nila oh.
Ay, muhon?
Kinariya mo na.
Ano? Ano lang yan? Hindi ba pangulo yung ano ko? Yung mga mga sa Ay,
Katabi lang natin sila dito. <laughs> Katabi lang natin dito itong mga, ano, mga Chinese. Natago din sila. Kasi nga malakas yung parating na malakas yung parating na bagyo ba? Yung kabila ata marami.
ah, makita ng mga pamilya, kung ano nangyari sa buhay.
dalawa, dalawa. Ito kadami.
Ano? Ah.
Dami.
Madami pala. Ayun. Puro ano to, puro Chinese vessels.
Dami talaga.
Hmm.
Ito, dikit lang natin ito. Dito natin taguan.
Yung lang din si Nung kuya.
Ha? Garilis din.
Wala, nawala. Nawala yung cellphone ko dati. Kaya nag parating ako dito ulit. Okay.
Yeah. Silip lang. Silip lang din. Oo, oh, ayun.
Yes, ano tinitingnan mo dyan?
I-zoom mo yun, ayun yung tao, yun. Hmm. Ay, mga Pilipino rin to. Pero pares may mga crane sa dulo, no?
Anong ginagawa niya?
Ito pa, isa. Dami kasi nakasampay. Yeah. Daming flag tong isa. Proud na proud ah.
Ha?
Video-video mang nung yan ah. Video na ano ko dati. Kinalaglag mo sa bangka ako dati sa ano eh.
Nalaglag ka sa mo?
Nakalagay dito rin. Kasama dun sa akin eh. Laglag.
Nalaglag ka rin?
Hmm. Wala eh.
Kaya
Dami, daming uh, ano dito. Chekwa. Daming chekwa.
Ara naka-play.
Kasama lang natin.
Play mo, wala.
Ngayon mga harabas, kami po ay naka ano na no. Naka-anchorage na kami. Na-drop na kami ni Chicks Hunter dito sa ito po ay ano, ah, itong awash na to ano, yung nakapaikot yung bahura. Tapos dito po kami sa gitna. Pero yung bahura hindi naka ano, hindi nakalabas. So kumbaga from any direction, basag yung ano, basag yung alon, basag. So ayan. Kasama natin dito yung mga bangka ng Chinese. Mga barko pala. Dami nila. Dahil mga barko ng Chinese dito. Uy, hindi na yung barko ng Chinese. <laughs> Iba na yan. <laughs> Iba na yan. Tapos, dahil birthday ni Nonoy, ayan. Tayo ay uh, nagpaihaw ng mamsa. May isa po tayong tunahan na taga Batangas na kasama rin dito. Ayan o, ayan. Katago din. Ayan, Pinoy. Ayan, Chinese, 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 Chinese. Okay, mga flag nila, Chinese. May nakita tayo kaninang ano ah. Mga Muslim. Taga Mindanao. Tabago rin dito yon. Ha? Ah, baka yun. Kahit si ano ata eh. Yun, meron isa dun eh, no? Ah, uh, Abasnig. Tago din. Oh, yun, no? Magluto tayo ng ano, ng ramen. Dito sa bangka. Ano rin pa. Pamatay umay sa isda ba? Pero may isda rin tayo. Birthday kasi ni Nonoy, ni Bagwis. Namili tayo nung bago tayo, ilang araw pa lang bago tayo umalis, nakapamili na tayo na to kasi alam natin mag-birthday siya dito. Ayun, no? Siyempre pag may birthday, kailangan may mga ano, paba doon ng buhay eh. Ready natin yung mga mga ano dito. Wow. Itong powder, cheese powder.
At ano niya? Hello.
Ito na.
Malagihay pa yung kabila.
Salang pa yung kabila nyo. Hindi pa ano yan. Lagi yan.
Laki. Dalawang salang to. Itong isa kasi ay pancit canton style. Yung ano, yung stir fry. Yung isa naman may sabaw. Mm. Habang yung mga Team Raptor dyan, tinatalian nila yung batik. Gawa nung malalaking alon kasi, medyo lumuwag yung ano, yung, yung pagkakatornilyo. Kaya umuga. Pagkulo niyan, salang lang natin yung ating ano, ating noodles. Okay. Ito muna. Okay, basurahan natin ano, Brad. Tuloy lang muna natin yung noodles. Busy pa sila dun sa pagtali ng ano eh, ng batik. Sa lalaki po ng alon, sa hampas ng mga alon, medyo lumuwag yung mga tornilyo. Kaya kailangan i-repair ngayon.
Press na press.
Okay. Ito na yung pansit ni Nonoy.
Oh, birthday ni Busing.
Oo.
Salamat natin, boss.
Ah, oh, tubig, tubig ulit, Brad.
Salamat.
Ano ulit, pakulo ulit tayo tubig. Medyo mas marami sa, kaysa sa kanina, sa sabaw. Ano? Cheesy.
Ano, boss?
Ah, ah, dagdag pa tayo konti, Brad. Yan, mm, pwede na yan.
Mm-hmm.
Spice ba rin?
Medyo. Mahilig naman kayo sa maanghang eh, di ba?
Abo.
Hmm. Pag ano, abalahin muna natin sila dun. Pagkaluto, tawagin muna natin, kain muna. Nabaliktad na ba to?
Ito na yan, Nyok.
Ayan, pwede na yun. Susawa na masarap, Nyoks.
Hey, Harabas.
Yung sa Team Harabas, ito na, yun. Yun, patong mo lang muna dyan sa ano, drum. May lamesa natin eh. Hindi lang mag ano. Ay, okay. May, ano, may buwang siya. Mmm, yummy. Mmm. Diba? Hindi instant may pansit tayo dito sa bangka. Ayun oh. Paluto na ito mga harabas. Ating uh, Chinese noodles. Baka yung mga kaibigan nating ano dyan eh. Yung mga kaibigan nating Chinese sa palibot natin. Baka pag naamoy nila tong noodles, sumugod dito, no? Uy.
Ano amoy yung ano?
Smells familiar, sabi nila.
Dami, oh.
<laughs> Familiar yan ah.
Pamilya yung ang amoy ng...
Binilang ko nasa twenty plus eh. Yung barko dito ng Chinese.
Yan nga po.
Dami.
twenty plus. Dami nila. Walang rambulan niya dito, balda tayo.
Wala tayong laban.
<laughs> Wala tayo laban.
Wala tayong laban. Wala tayong laban sa mga Chinese.
twenty plus sila. Ulto na to. Oh. Ready na to.
Go!
Let's go, let's go, let's go.
Hindi na pa ito kalabit si Boy Pitik eh.
Oo, oh, kanina pa talaga. Gutom na. Oo, ipis na.
Ito na, o tara.
Oo.
Laban na to.
<laughs>
Pings G. Pwede, pwede bang pakilagay ito Pings G doon?
Eh, sir.
Chip, paano patayin ito ang ano natin, kala natin? Pwede na, kaya na tayo doon. Sarap tayo. Sige. Oh, di-split pala yun, oh. Ha? Pwede palang ihiwalay yun. Eh, yeah.
Eh, do.
Galing.
Daba kayo, sir.
Na.
Matibay ka talaga, Pings G.
Talino.
Tibay.
Wow.
Wow.
Sasawan ano?
Sausawan na lang.
Mar.
Sige, magdadala ako ng ano.
Yung suka toyo. Tapos kumain na ito.
Mga harabas, tara na.
Iyan oh.
Tara daw pa.
Ugi mo dyan oh ya.
Kain daw.
Kap, kaya na kap.
Uy. Ano nga mainit lang. Yan.
Let's tara.
Kitang kaya yan naman natin.
Hindi ako.
Yung kitang siguro lagi pa natin dito. Lagi pa na.
Wala na ba? Hindi na kami labing. Kami na boss. Ito kami.
Pwede, pre.
Ay. Ilagay natin ito. You know, yan things G. Ah, mga Muslim oh.
Ha, tayo na.
Oo. Walang ano yan, walang timon. Sabon lang ginagawang timon.
Dito magkain. Tayo natin magkain.
Ay.
Tara. Sabay na kayo dito.
Tara, tara, tara.
Tara.
Punta ka tayo.
May tayo, bisita pala si Nonoy eh.
Si Bagwis.
Kaya natin magkain dito.
Kain. Kain.
Kain, kain!
Hey! Mga ka! Bigan!
Ano?
No, no, pasok. Kaya dia bagay. Tiga ayo, tiga ayo, tiga bangsi. Tawi-tawi bangsi.
Balabak.
Ay, sa Balabak.
Manggam, manggam. Para ang
Tagal ako bangsi. Oo. Mga bakat ni ano, mga sunog, Philippine.
Bisita pa si Bagwis, Nonoy.
Ano brother?
Tara, tara, tara.
Ay,
Tayo, tayo, tayo.
Oh, Noy, happy birthday! Uh, birthday mo ngayon.
birthday, birthday. Sino ang birthday? Ang aming kasama.
Ito, ito, ito.
Yan oh.
Aming ano, master dito.
Birthday ko ngayon. Ay, dito na inabutan ng birthday. Ay, dito natin pagsalasaluan.
Oo.
Ay, kung ano ang nakahanda dito sa harapan natin, yun na pasalamatan natin mga karabas.
Okay, di ba? Ay, eh, siyempre, isang kanta rin natin dyan eh. One, two, three, go!
Sa ka dyan!
Happy birthday to you! Okay lang yun.
Ilan din may inuman, may inuman.
Hindi, naabot ng birthday eh.
Ilan mga pula yung ganyan inuman.
Ah, tara!
Ah.
Ay, tayo, tayo.
Mga karabas, kain po tayo.
Banat, banat, banat.
Ay, tulingan.
Sige.
Siyempre, kung sino may birthday, siya ang unang sasandok.
Okay, sige, sige, sige.
Ganun eh. Di ba mga kapatid? Oh, may, may bisita kami galing pa ng Mindanao.
Ano yan?
Balabac.
Mangsi.
Banat, banat. Balabac? Dulo Palawan?
Oh, Oo, Palawan. Ano pa eh?
Oh, dito.
Wala ito to.
Huwag na to! Dito!
Oh, mga karabas, kain yan.
Nag-vlog kasi kami, kaya may mga video yan.
Ano yung kutsara natin na pangmalakasan?
Wala, kamayan yan eh.
Ito yung talagang paborito na ng ulam.
Ay, kamayan na lang to.
Mga ating mga kaibigan.
Kamayang ano lang yan.
Yan, yan pang sabaw.
Tara, tara.
Yun o.
Kamayang restaurant.
Talaga sa birthday talaga boss, hindi mahuli yung mga ganitong klase oh.
Ang laki ng inyo, balabak.
Oo, oo.
Mahaba.
Ano to?
Mahaba.
Pangpahaba.
Pampahaba.
Kaya inuna ko na boss yung mahaba eh.
<laughs>
Baka sakali
Para
Para mahaba.
maghaba, baka sakali maghaba pa.
para maghaba pa yung buhay ko eh.
Ano ba magaba?
Sana marami pang birthday darating sa buhay ko boss.
Baka sakali mag, baka sakali maghaba pa yan. Di.
Ito yung aming kapitan. Ito yung may-ari.
Ay, kain.
Yan na.
Yan na!
Bato.
Dito, oo.
Hindi mo yan!
Ano to?
Maya.
Tayo dito, kaibigan tayo dito.
Oh, no.
Oh,
Ulam, ulam, oh.
Pansit, Noy.
oh, kaibigan.
Noy, pansit, Noy.
Ito, may tira pang ano, plato.
Kasi Chip. Paso yung isang ano doon, yung isang sandok ba?
Ay, si...
Baik, tabuhay lansay, binuang inom.
Pareho yung kanin.
Kita nyo. Saka magbalik din. Lubak, taka Ginebra.